Alam mo ba? Tuwing papalapit na ang Kapaskuhan o kaya naman birthday o graduation, ang mga kamag-anak natin sa ibang bansa ay nagsisiuwian para sa kasiyahan. Madalas, may dalang malalaking box for balikbayan. Tinatawag silang mga migrants. Mula pa noong taong 2000, tuwing December 18, ipinagdiriwang na ang International Migrants Day. Ito ay idineklara ng United Nations General Assembly sa pamamagitan ng Resolution 5593. Ang petsang December 18 ang napili dahil ito ang anibersaryo ng 1990 adoption of the International Convention on the Protection of the Rights of All Migrant Workers and Members of their Families. Layon ng pagdiriwang na ito na itaas ang kamalayan sa mga karapatan ng mga migrants sa buong mundo. Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, noong 2023, mahigit 10 milyon ang Pilipinong naninirahan sa ibang bansa at mahigit 2 milyon ang overseas Filipino migrant workers. Kabilang na rin sa datos na ito ang mga temporary workers, permanent migrants at undocumented migrants. Pero, bakit nga ba nangingibang bansa ang mga Pilipino? Una rito ay ang paghahanap ng mas mataas na sahod at mas magandang oportunidad sa trabaho para maitaguyod ang kanilang mga pamilya. Pangalawa, ang pag-abot ng pangarap sa ibang bansa. Pangatlo, ang paglayo sa mga sakuna o digmaan sa kanilang mga lugar. At syempre, ang ilang mga Pilipino ay nagnanais na maging permanent citizen sa bansang kanilang pinupuntahan. Malaki ang papel ng gobyerno ng Pilipinas sa pagprotekta sa kanilang mga karapatan. May mga programa ang Department of Foreign Affairs o DFA at Overseas Workers Welfare Administration o OWWA upang siguruhin na ligtas ang kanilang pagtatrabaho. Mayroon ding Assistance to Nationals Program para sa mga Pilipino na nakakaranas ng abuso o nagkakaroon ng legal na problema. Ang OWWA naman, may alok rin na scholarship program para sa mga anak ng OFWs. May financial assistance din para sa mga nawalan ng trabaho sa ibang bansa. Isa pang mahalagang hakbang ay ang pagtutok sa reintegration program para matulungan ang mga OFWs na makapagnegosyo o magkaroon ng stable na kabuhayan pag-uwi nila sa Pilipinas. Kaya lagi nating tandaan, ang International Migrants Day ay hindi lamang isang simpleng pagdiriwang. Isa itong paalala sa sakripisyo ng bawat nakikipagsapalaran ng mga ibang bansa. At pag sila'y atin muling nakita o nakausap, atin silang pasalamatan sa kanilang mga kabayanihan. Ngayon, alam mo na!